Sabi ni Kara, wala siyang jowa pero nabuntis siya. Eh, hindi naman pwedeng siya lang mag-isa. Iyan nga po ay matapos nating malaman na merong ka-situationship si Kara na si alias Ryan. Pero wala naman daw talagang ah, romance na namamagitan sa kanilang dalawa hanggang sa ibabaw lamang ng kama ang setup nila. Yun nga lang, ang akala rin ng mga magulang nitong si Kara at ni Ryan din ay magjowa nga po sila. Hanggang ngayon, nalalabuan pa rin daw si Kara sa kung ano nga bang sistema ang gagawin nila, lalo at meron ng batang involved sa kanilang situationship na pinasok noon. Kara, magandang tanghali sa'yo.
Hello po, magandang hapon po, Kuya Poy.
Mm, oo, ah, kumusta ba? Tama ba yung mga ikinuwento mo sa amin? May gusto ka bang ah, idagdag o ibawas? Baka sumobra naman ako, di ba?
<laughs> Actually, Kuya Poy, hindi ko na kasi alam kung saan ako, kung sino yung makakausap ko about dito.
Mm. Mhm.
Kasi, yun nga, sobrang, by the way, itong, itong, ano, itong lalaking to, sobrang, hindi ko alam, sobrang may galit kasi ako sa kanya ngayon. Like, sobrang sinungaling niya, sobrang manipulative niyang lalaki.
Oo.
Kaya lang, alam mo yun, Kuya Poy, hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko pa kasi na, napapall ako, napapall na ako sa kanya. Hindi ko, hindi ko ma-explain.
Mm, nafo-fall ka ba sa kanya o nandun ka lang sa idea na sana samahan ka niya ngayong buntis ka na at siya ang ama?
Actually, yun nga, Kuya Poy, parang ano eh, parang hindi ko nga, hindi ko alam kasi yung, hindi ko ma-explain yung sarili ko kung, ba- kung, kung parang gusto ko kasi siyang makasama na sana.
Hmm. Yeah. Mm, mm.
Habang buhay, kung, kung pwede lang sana. Kaya lang, alam mo yung Kuya Poy, parang wala pa rin siyang, wala siyang, hindi ko, hindi ko, may, sorry Kuya Poy.
Okey, sige. Ah, isa-isahin lang natin ano, Kara, ang, ah, pag-uusap. Kailan pa kayo naging magkakilala nitong si, ah, tinago natin sa pangalang Ryan?
Um, nakilala ko kasi siya sa ano, Kuya Poy, sa isang B P O company, like, um, w- one last year po, last year.
Hmm. Parehas kayo nagtatrabaho doon?
Pero one year na kami magkakilala. One year na po kami magkakilala niya.
Oo, at pumasok kayo doon sa meron ba siyang, ah, girlfriend doon? Ikaw meron ka rin bang boyfriend?
Wala, wala po akong boyfriend, Kuya Poy. Wala rin siyang girlfriend that time kasi hindi naman ako yung babaeng pumapasok sa ganun na pag alam kong may girlfriend.
Mhm.
Pero yun nga, Kuya Poy, parang yun,
Eh, ba't hindi niyo pa inumpisahan ng mas maayos, 'di ba? Ba't hindi pa bago kayo napunta sa kama, eh, ibibigay ko muna sa'yo yung matamis kong oo, manligaw ka naman muna bago tayo maghabulan, yung mga ganyan.
ay, ayun, ayun nga, Kuya Poy, kasi that time, hindi, I mean that time kasi ayoko talagang pumasok sa relationship kasi hindi ako, hindi talaga ako into relationship, Kuya Poy.
<laughs>
But now, parang ako yung parang nag-i-insist na sa kanya na parang, ano ba, ano, ano pa ba tayo? Parang ganun, Kuya Poy, kasi Actually, al- alam na lahat eh.
Mhm.
Alam na ng mga friends ko, ng mga family ko. Pero wala talaga kami, you know, formal na pagkakasunduan na kami talaga.
Hmm. Hindi kayo mag-boyfriend, hindi kayo mag-girlfriend, pero lagi kayo magkasama noon.
Yes, exactly, Kuya Poy. I mean, isang tawag ko lang sa kanya, isang tawag niya lang sa akin.
N- Nandyan.
Mag-meet up kami and then ayun.
Oo. At yung mga pagtawag-tawag na yun, hindi lang naman nauuwi sa kama lang. Meron yung ah, wala lang, gusto mo lang makasama, gusto mo lang makausap, ganun ba yon?
Hindi, bukod dun, Kuya Poy, meron pa kasi ako mga, ano, mga nakakausap pa. Pero siya kasi, siya yung mismong gusto ko lang kapag sa kama lang talaga.
Mhm. Ah, okay. Buti nilinaw mo kasi isusunod ko sana ang tanong, may iba ka nakakausap, eh sila ba'y nakakarating din na bibisita rin yung mga kama mo at yung nakikita yung unan mong Hello Kitty. Ganyan. Hindi naman. Siya lang talaga exclusively kay ah, Ryan.
Um, siya lang talaga, Kuya Poy, sa kanya kasi ako masanay. Pero yun nga po, hindi ko naman expected na sa buong ilang, halos seven months kasi may nangyayari sa aming dalawa.
Mabubuo.
Pero hindi ko expected na na may mabubuo.
Mhm. Yan. Ah, ikaw ba ay open doon sa idea of co-parenting?
Actually, Kuya Poy, wala talaga ako idea. Kaya rin ako napatawag dito sa programa mo.
Mm.
Kasi wala tal- hindi ko talaga alam yung gagawin ko, Kuya Poy. Sobrang hindi ko talaga alam yung gagawin ko.
Oo. Ayan. Okay. Sige. Kalma ka lang. Huminga ka lang ng ah, malalim. Ilang buwan ka na bang buntis?
Kakapatest ko pa lang po kasi, Kuya Poy.
Oo. Anong test ba ito? Pregnancy test pa lang o pumunta ka na sa doktor para...
Wala, wala. Hindi pa po ako nagpapacheck up. Pero yun nga, yung may nangyari sa amin, expected ko, wala talagang nabubuo kasi alam kong wala talaga. And sanay na rin ako sa kanya.
Mm.
Pero this time, yun nga, nahilo ako sa work, tapos yun yung mga symptoms.
Mat-
And then nagpa, nag-take ako, nag, nag, nag-P T ako doon, yes.
Aha. P T. Mm.
And then yun, um, positive, Kuya Poy, kasi
Positive. At anong sinabi dito ni ah, Ryan nung nalam nung nalaman mo?
parang nung una parang hindi, hindi, parang hindi, hindi pa rin siya naniniwala, and then patuloy pa rin may nangyayari pa rin sa amin, Kuya Poy.
Aba, buo na, may nangyari pa rin at ano na kahit na seryoso na yung ah, usapan mo, hindi niya pa rin pinakikitunguhan.
Hanggang ngayon po parang nalalabuan pa rin ako, Kuya Poy, kasi sa hindi ko alam.
Oh, ayan. Sabi mo kanina, eh galit ka dito kay Ryan.
Hindi ko talaga.
Pero kapag ka ba kayo ay nagkita at humiling siya na, sige na, humiga ka dyan, ako nang bahala. Papayag ka na naman ba?
Hmm, hindi, wala ako, wala akong idea sa ngayon, Kuya Poy. Ang, ang parang pinaka pin, problema ko lang ngayon kung paano ba yung sitwasyon namin, kung pagpapatuloy ba namin or...
Mm. Yan. Yan. Mm-mm. Alam mo, ah, I can only guide you, 'di ba? Ah, I can all, ah, only ah, give you some options, 'di ba? Give you advice, pero sa kung ano ang gagawin ninyo, it's it should be a mutual decision between you and Ryan. Kaya nga tinatanong kita, ano yung ah, pag-uusap ninyo? Seryoso, wala munang tanggalan dito ng ah, damit, Ryan. Oo, umupo muna tayo, wag tayo mag-usap sa ibabaw ng kama. Ah, yan yung ah, hingin mo sa kanya na pagkakataon. Kasi buntis ka na. Ha, Kara? O yu- yun yung ah, pinaka maganda roon.
Mm, yes, Kuya Poy.
Kaya rin kanina tinanong ko kung open ka ba doon sa option ng co-parenting. Ha? Eh meron naman kasi yung ah, magiging nanay ka, magiging tatay siya, ah, dahil kayong dalawa naman talaga ang ah, bumuo niyan. Pero sabi mo nga, eh wala naman talaga, hindi talaga kayo romantically involved with one another.
Yes, nung una, Kuya Poy, nung una.
Sexual lamang, 'di ba? Purely friendship and sexual lamang ang ah, inyong ah, pangangailangan sa isa't isa. Okay? Ah, so wag nating ipilit yung parte na you are romantically involved. Tapos sabi mo kanina na fall ka na sa kanya, kaya rin tinatanong ko, teka lang, baka naman natataranta ka lang at kailangan mo ng makakaagapay. Siyempre, kailangan natin ng suporta. O kapag ka magbubuntis ka na, di ba, paghahandaan mo na yan, mag-iiba ang pakiramdam mo. And, of course, merong gastos involved sa pagpapacheck up mo pa lang, sa mga gamot na ipapatake sa'yo ng uh, doktor, may extra uh, financial ano yan, ano, responsibility. Is it going to be a shared responsibility na pe pwede mag-contribute itong si Ryan? Yun yung uh, mga inaalala mo ngayon. Kaya don't confuse yourself na gusto mo siya at nafo-fall ka sa kanya, na mahal mo siya just because you need his help.
Yes, Kuya Poy.
Ha? Kalma ka lang. Alam ko kailangan mo ang tulong niya, kailangan mo ang suporta niya, but it doesn't necessarily mean na mahal mo na siya.
Alam, alam na po kasi ng mga magulang namin, Kuya Poy. Like, close siya sa family ko, close din ako sa family niya.
Yes, oo. The pressure is on. Yun, nandyan na talaga yung ah, pressure. Pero di ba nga sabi mo, ayun, maganda yun ha, na alam na ng family niya, alam na rin ng family mo. The best thing,
But ang alam kasi, Kuya Poy, is mag-boyfriend, girlfriend kami. But, you know, wala talaga kami, wala talaga something kami.
mm, okay. Ganito, Kara, ang ah, nakikita ko na magandang gawin ninyong dalawa ni Ryan nang sabay kayo. Ang maganda dyan, kausapin nyo ang bawat pamilya nyo, kahit magkasabay na sa isang simpleng ah, hapunan o simpleng merienda, aminin nyo na kung ano lang talaga yung namagitan sa inyo noon.
Yun yun eh. O, kasi yung katotohanan na ikaw ay buntis, eh kailangan din segundahan ng isa pang katotohanan sa kung ano talaga yung namagitan lamang sa inyong dalawa. Ha? At kung meron mang magagalit sa kanila na yun lang pala, akala namin talagang uh, gusto ninyo at magjowa kayong uh, dalawa. May mga salita na hindi kayo magugustuhan, but that's the reality. Doon nag-umpisa yan na kayo ay uh, hindi naman talaga seryoso and exclusive para sa isa't isa. Tama?
Yes, yes po, Kuya Poy.
Mm, aminin niyo muna yan sa kanila and then from uh, from there, eh hindi hindi naman ako naniniwala. Dahil nga maganda naman siguro ang pinakisama mo doon sa pamilya niya at kay Ryan. Ha? Ma- si Ryan ba maganda rin ang pinakisama at pinakita naman doon sa pamilya mo?
Mm, yes, Kuya Poy. Hindi kasi, actually, ang problema ko lang po talaga is si Ryan, Kuya Poy. Hindi ko alam paano niya ako paninindigan talaga. Yun lang talaga.
Eh si Ryan eh. Oo, si Ryan. Si Ryan? Si Ryan eh. Hindi, <laughs> joke. Hindi, pina- pinapatawa lang kita pero hindi ka natawa. Ang corny ko dun ha. Ayan, <laughs> pero uh, ganito, uh, yun nga, meron susuporta sa'yo dahil ako sa ngayon ha, kung ako man si Ryan, mahihirapan din ako magdesisyon, mahihirapan din kitang kausapin dahil biglaan yan. Kumbaga wala sa usapan ito na magkakaroon. Kasi nga, ang usapan natin, casual sex lang tayo, ganyan. Tapos nung may nabuo, teka lang, bakit, ba't biglang na in love ka na sa akin, may nabuo? Yung ganyan. So he's uh, he's also uh, ano no, kinakabahan din yan. Baka hindi lang nagpapahalata sa'yo. Not necessarily iniiwasan ka, pero alam niya rin malamang na merong malaking responsibilidad na paparating na. Ha? Ganoon yun. Kaya you have to uh, ano no, face this problem calmly at nang nag-iisip. Oh, hindi yung uh, sige na, sagutin mo na, sagutin mo na. Oh, mahirap kasi yun, uh, Kara. Unti-unti. Kaya I suggest na aminin niyo muna sa mga taong nakapaligid sa inyo, sa mga pamilya niyo na lang. Yung mga kaibigan niyo uh, next time na yan. Yung pamilya niyo na lang na ganito po talaga ang sitwasyon namin, nabuo ang bata, ganito lang ang usapan namin, hindi po talaga kami mag-boyfriend at mag-girlfriend. Ah... Uh, para sila rin mismo ay makatulong sa inyo sa mga susunod nyong gagawing desisyon. Magpapakasal ba kayo or uh, itutuloy, susuportahan namin kasi apo rin nila yan, di ba? Uh, apo nung uh, mga magulang ni Ryan, kamag-anak din nila yung uh, bata na alagaan mo para may susuporta, may susuporta, hindi yung magagalit sila sa inyo ng tuloy-tuloy. Ha? Kara?
Yes. Yes po, Kuya Poy.
Ganun lang, isa-isa, one at a time, one at a time. Hindi maibibigay ang uh, lahat ng kasagutan. Pero sa ngayon, kailangan nyo mag-team up nitong si Ryan na sabihin sa kanila ano talaga ang totoo. And then from there, mag-decide kayo. Magsasama ba kayo? Dapat yung uh, decision nyo ang manalo, ha? Oo, hindi yung uh, magpakasal kayo dahil nakakahiya. Oh, may mga ganyan to save face.
Hindi. Kung magpapakasal kayo, sana gusto ninyong dalawa. Ngayon, kung hindi pa kayo handa, at least yung pagsuporta sa bata, pag-usapan natin. Yun yung mas mahalagang mga tanong sa ngayon. Ha? Yun ang magandang pag-usapan ninyo, Kara.
Okey.
Kumalma ka lang at uh, isa-isa. Do not overthink. Hmm?
Kuya Poy, siguro kung mag-uusap na lang kami ni Ryan, um, if ever man na matuloy yung kasal, gagawin ka na lang naming ninong.
Oh. Ay, bakit naman nasama pa naman ako sa usapan? Gagawin mo pa ako ninong, ha? Kung matutuloy yung kasal. Parang gusto ko wag matuloy yung kasal, ha?
Pero pero yun nga Kuya Poy, um, salamat po sa advice po ninyo.
Nya! Ah, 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 ah.